Another baking session from your Pamilya Mama. Happy Thursday to all beautiful people in the real world. Maaga pa nga tayong tumindig sa kusina dahil ang ating Red Velvet Crinkles ay hindi na umabot sa New Year. At paborito talaga ito ng aking panganay at ni Daddy, at dahil meron tayong oras for today, gumawa ulit tayo ng four dozens at tiniyak natin na talagang ito ay aabot na sa paparating na New Year. Napakayami nga talaga nito at talaga namang si Daddy ay nire-request din ito dahil gusto nga niyang binabaon sa work. Kaya naman eto na si Mama, talagang inilabas na ang kanyang powers. Eto na nga si Bunso at nag-aalmusal na at tinanong ako kung hanggang kailan daw ba aabot ang another four dozens na crinkles na ito. Kaya naman tingnan natin. Dahil ang color of the year ay red, perfect na perfect yan sa paparating na twenty twenty-four. At nakita niyo naman ang aking bunso, malapit ng mag-teenager yan. Pero gustong-gusto pa rin niyayakap at hinahalikan ng kanyang mama at ayan na nga. Meron pa siyang pasayaw-sayaw at for today's video ay hindi siya nahiya sa camera. Kaya naman, very good, my baby boy. At habang nakasalang ang ating crinkles, si mama nga ay naglinis muna ng banyo. Dahil malapit na paparating ang New Year, ayaw natin ng magulong bahay kaya naman nilinis natin yan. At syempre pa ang ating breakfast again for today ay ang aking binake na bibingka ng Pasko. Kaway-kaway sa mga mami dyan na katulad ko na ayaw na ayaw na nagsasayang ng pagkain. Syempre naman inubos natin yan at uh, sayang naman din. Ito na nga ang ating first batch ng Red Velvet Crinkles. Palamigin na natin yan dahil marami pa tayong isasalang for today. At dahil sinipag na si Mama, nag-organize din tayo ng ating drawer at eto na nga ang mga wires ng aking electric pan. Ayoko man ang makalat na kusina at meron tayong chance linisin yan today, kaya naman nilagyan lang natin yan ng wire para hindi kalat-kalat pagbukas natin ng drawer. Siyempre naman naglilinis-linis din tayo habang nag-aantay tayo ng ating crinkles. At natapos na nga ang aking four dozens of crinkles at nandito naman si Mama sa store para bumili ng coffee at meron niyang bisita ang aking panganay for today. At bumili tayo ng pizza. Yan nga ang kanilang lunch for today. Si Mama syempre nakabili din ng mga sale na chicken. Ang lahat ng yan ay fifty percent off kaya naman napasayaw at napamili na naman ng inyong mama. Habang binibake natin ang pizza na tanghalian ng aking dalaga, ay linisin muna natin at i-organize natin ang ating mga nabiling manok for today.
Favorite nga ni ate ang aking air-fried chicken at eto nga, magmamarinate ulit tayo gamit ang fish sauce at lemon at ilalagay din lang natin yan sa air fryer. Ang iba namang manok na nabili ko ay nilagay ko lang sa freezer bag at ilalagay natin yan ready na para ating ulamin sa mga susunod na linggo. Mag-aalas dose na nga at ininit ko na rin ang ulam ni Bunso. Yan nga ang leftover steak na tira natin nung Christmas. Inuubos ko talaga muna ang ulam namin bago ako ulit magluto. At dahil trash collection bukas, eto na nga, dinoble natin ang balot ang mga pinaglagyan ng manok dahil ayaw nating mangamoy sa basura yan. Siyempre naman si Mama ay nag-init din ang kanyang pananghalian for today at ayan nga ang tira-tira na chicken barbecue ng aking mga anak. Sino sa inyo ang katulad ko na taga-ubos ng mga leftover ng kanilang bagets? Siyempre pagkatapos nating mag-ayos ng manok ay dapat mag-disinfect din tayo ng kusina at eto na nga. Nag-refill lang tayo ng Clorox wipes at ay ito na rin, ready ready na ang kanilang pananghalian, the pizza at steak. At eto nga si Mama sa corner, inuubos ang natirang manok ng aking mga junakis. Pagpasensyahan nyo na pag ako ay kumakain, talaga namang feel na feel ko ang pagkakamay. Siyempre pagkain ng manok, para masimot natin yan at walang masayang ay dapat kamayin. Pagkatapos nga natin kumain ay nag-documents naman si Mama para tapusin ang kanyang outstanding paperwork from yesterday. Tinapos natin ang araw at dinala natin ang ating panganay sa mall kasama ng kanyang kaibigan. Yan lang muna for today's video. Remember, every gising is a blessing.